Hello guys, good morning. So andito tayo ngayon sa rooftop. Yeah. So ang ginagawa ko dito ngayon guys is nagbibilad ako ng uh, laptop. So ito na siya. Ito siya, L C D ng laptop. So tinakpan ko siya guys para hindi ma-expose sa init. So pag may ganito kayong ano, problem, ito kasi siya, uh, hindi na nag-turn, nagte-turn on kasi yung power switch na nasa laptop. Then yung ibang case nito hindi gumagana. So pag may ganito kayong problem na may mga case na hindi gumagana sa laptop ninyo, uh, yan ay dahil sa moist o di kaya bihira nyo siyang gamitin. So ganito lang gawin natin guys, takpan nyo yung L C D para hindi ma-expose sa init. Then ibilad nyo lang yung ano, bilad nyo lang yung laptop nyo mga around thirty minutes. Yung pansin nyo na hindi maluto pa yung plastic. Then, pero make sure guys na nakapatay yung laptop nyo ha. Nakapatay siya. At uh, hindi siya naka-turn on kasi mag-overheat yan kung naka-turn on yan. Dapat nakapatay siya. So ganito lang gawin nyo guys, mga around thirty minutes. Bantayan nyo lang din, baka maya uulan. Uh, lalo pang masira yung laptop nyo. So ayan, dito ako ngayon sa taas. O, kita nyo guys. Dito ako ngayon sa taas ng pinagtatrabahuan ko. So nagbibilad ako ng laptop. Yan. So ganito lang gawin nyo guys pag may mga laptop kayo na may mga keys na hindi gumagana or mayroong nag-ghost touch or nagsusulat mag-isa, kusa siyang nagsusulat. So ganito lang gawin nyo. Alright, thank you.